So, ayun na nga. Siyempre, nag-solo R G na naman ako dito ng mag-isa. At alam nyo ba, hindi pa kasi nga ngayon ko palang ichichika na ang pipiliin ko dito ay walang iba kung hindi si Boy Gluta. Pakiramdam ko kasi parang ang tagal-tagal ko nang hindi nagpagamit sa kanya, kaya naman namimiss ko na siya. Pero ang tanong, ako ba namimiss niya? Desidido naman na ako sa buhay, pero bakit ayaw pa ako iswitch ng kasapi ko? Pumili pa talaga ng iba. Hanggang sa ito yung lineup na nabuo namin versus sa lineup na nabuo nila. At bigla kong napansin yung pangalan ng tililing nila. Napaisip tuloy ako kung si Seyriu ba yung kalaban ko. Madami kasi siyang Smurf account ante, so iniisip ko baka Smurf account niya to. Early game pa lang, ini-invasion na agad nung Alucard namin yung tililing sa kabila. Hindi ako sigurado kung si Seyriu ba talaga to, kasi kung siya man to, hindi siya dapat maaagawan ng buff dito. Pero kung mapapansin nyo, color red buff lang yung meron dun sa paanong tililing. Ibig sabihin, nakuha yung blue buff niya. So parang medyo nagdududa na ako na si Seyriu pa yung tililing na to. Matapos makuha ni Alucard yung turtle, dumiretso agad siya dito. Siyempre dahil papampam ako, sinamahan ko siya. Kaya lang dahil sa kaasiman niya, napatay siya ni Tililing. Hanggang sa unti-unti na akong naniniwala na hindi talaga si Seyriu to. Ini-invade yung blue buff niya, pero magre-retry siya dyan. Eh alam namang may turtle, hindi gagawin ni Seyriu yun. Pero bigla na namang nagulo yung utak ko nung nagsosolo ako tapos tinarget niya ako. Parang ang laki talaga ng galit sa akin nung tililing na ito. Buti nga lang napatay ko siya. Tapos nagkasalubong kami dito nung hero ng mga gwapo. Nag-ulti ako habang sinisimulan na ang pagtakbo. Pero bumalik-balik pa kasi ako. Ang buong akala ko mapapatay ko na siya. Kaya lang nautakan niya ako. Kaya ako pa yung napatay niya. Tapos dito, kakarating ko lang para makiprihit-prihit sana. Kaya lang tignan niyo naman yung tililing nila kung paano ko habulin. Nakakahalata na ako. Parang galit na galit talaga siya sa akin. Ilang minuto pa lang ang nakakalipas simula nung nabuhay ako. Hindi man lang ako pinatagal sa mundo at talagang tinodas na naman ako. Pakiramdam ko tinatarget lang ako ng tililing. So feeling ko talaga si Seyriu ata to. Kada pupunta tuloy ako sa gera, nagpapahuli na muna ako para sure na ubos na yung mga skills nila. Tapos yung mga pwestuhan ko dahil ko pa nagpiprito, sobrang layo ko na. The power up! Mm, nakaganti din sa kanya. Ayun na naman yung tililing oh. Kakabuhay-buhay lang yan pero ako na naman yung binabanata. Hindi talaga ako tinigilan. Parang si Seyriu talaga to eh. Tapos nakuha pa nila yung demonyo dito. Pumapalag pa yung mga kasapi ko eh. Magdidipinsa nga muna kami. Buti na lang nakaganti na ako dun sa tililing nila. Kanina pa yan eh. Namumuro na talaga siya. Pero hindi ko napansin ang sakit pala nung alien ni Zaz. Pinunit na yung mukha ko te. Sana all naman namimigay ng buff. Ayun na naman yung tililing na si Seyriu. Ako na naman yung pinupunterya oh. Hindi man ako si Fishball Man, pero mabilis to sa takbuhan. Asa boy. Alam naman natin na nakakalamang na yung grupo nila. Pero sana huwag kang magpasikat na pumapalag ka kahit sa may tore. Kasi kahit si Cardo, hindi kakayanin niyang ginawa mo, ante. Dalawa lang kami ni Alucard na natira. Samantalang sa kalaban, dalawa lang ang nabawas namin sa kanila. Dahil nga dalawa lang kaming natira, nakapagdemonyo na sila. Pero okay lang yan, madali naman magdipinsa kasi ang gamit ko ay si Boy Gluta. Prihit-prihit lang sa may likuran ang ating kailangan. Panigurado ang demonyo, hindi na uubra yan. Yung gatot talaga nila, saksakan ng katapangan. Nagulat naman ako si Dexter and Friends biglang pinaglamayan. Para lang sigurado na makaiwas ako sa gulo at sa pananakit ni Tililing. Talagang nagpahuli na naman ako at pinaubos ko muna lahat ng mga skills nila sa ibang kasapi ko. Pero yun lang pala ang akala ko. Bigla akong naiwan ng mag-isa. Yung sprint ko ay naka-cooldown pa. Peking Seyriu, tama ka na. Ba't ako ba lagi pinag-iinitan mo? Nagpapatayan na kami dito sa may demonyo. Siyempre, hindi papayag ang mga kalaban. Talagang nakikisawsaw pa sila sa aming pinaghihirapan. Nagulat na lang ako din, naka-double kill na ako. Hindi ko rin alam kung paano. Eto na yung huling clash namin. At ang masasabi ko lang, hindi pala talaga siya si Seyriu. Siguro halos kaparehas niya lang ng pangalan, pero magkaibang magkaiba sila ng galawan. Victory! Oo nga, hindi nga siya talaga si Seyriu. Ante, bisto ko pa yan pagkatapos ko, hindi pala talaga siya. Kapangalan niya lang dati.